Patuloy pa rin ang pagbibigay serbisyo ng Revitalized Police sa barangay upang magpaabot ng tulong sa ating mga kababayan. Tulad, tulad na lamang ng R P S B Delta Kilantaao na nagsagawa ng Project Basa at Feeding Program sa mga residente ng Kilantaao, Sagnay, Camarines Sur. Patrolwoman Giraldel Loterte, ibahagi mo.
Pinangunahan ng mga personahe ng Camarines Sur first P M F C R P S B Delta sa pangunguna ni Police Captain Rick Rueda Reginales, Team Leader sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Erwin A. Doma, Force Commander, kasama ang Kilantaao Youth Pastoral Council ang Project Basa at Feeding Program na ginanap sa Kilantaao, Sagnay, Camarines Sur na naglalayong palakasin ang kaalaman sa pagbasa at kalusugan ng mga mag-aaral. Ang nasabing programa ay sumasaklaw sa mga mag-aaral na may iba't ibang antas ng kaalaman, kabilang hindi marunong at nahihirapang bumasa. Pinangunahan ang nasabing aktibidad ng R P S B Kilantaao sa pakikipagtulungan sa mga dedikadong voluntaryong kabataan, lalo na ang Kilantaao Youth Pastoral Council. Ang P N P Bicol ay patuloy na magbibigay ng suporta sa pagbasa at pagsusulat sa mga kabataan habang tinitiyak na nakakatanggap ng sapat na nutrisyon ang mga bata sa pamamagitan ng feeding program. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Jella de Duterte, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.